Hi, Kuya Pipo.
Happy anniversary.
Hi, Kuya Pip!
Hi. Hello po.
Kamusta?
Okay naman. Feel ko is just very good. Masaya naman po.
Oh.
Okay.
Oo, kasi napakawala na ba yung anak mo?
Ah, hindi pa.
Sino po bang anak yung tinatawag nyo?
Ah, hindi pa rin, pero masaya.
Ah, si ano, secret po.
Pero kahawig niya talaga yung anak ni Tirso Cruz din, yung nasa, uh, nasa ang T V Kids dati.
Oo, si Bodie.
Ah, yes po. Si T J po.
Oo.
Si T J.
Si T J.
P J.
Si
T J.
Ah.
Bodie.
Bodie.
Oh, tapos si Janine, yung bunso.
Janine. Yes po. Yes po, yes po.
Tirso Cruz, ang isa sa pinakamahusay na aktor sa Pilipinas, no?
Ay, oo naman.
Yeah, thank you po, thank you po, thank you po.
Yes!
Sino ang naging best partner mo para sa'yo, ha?
Yan.
Um, Nora Aunor. Yes po.
Talaga, Nora Aunor.
Nora Aunor.
Kasi si Vilma Santos naging partner niya rin eh.
Yes, marami rin silang pelikulang ginawa together.
Yes. Um,
Nora Aunor talaga.
yes. Mm.
Ano yung best movie niyo together?
Yung Maria Leonora Teresa.
Oh, yun talaga.
Oh.
Yes po.
Tumatak.
Mm.
Maria.
Yung Manika niyan sumikat talaga, no?
Oo.
Tapos ginawang pelikula yun ni Wendy Ramas, Maria Leonora Teresa, pero horror.
Teresa. Horror na.
Oo.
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 P- pwede ko po malaman bakit po Tito Pip ang, ang pinang ano nyo, palayaw?
Uh, for short people, Pip.
Oo.
For short people po.
Oo.
Yes, yes.
Pauso.
<laughs>
Pauso. Pero parang gusto niya mangyari. What's up, madlang people?
For short people. Yes, yes, yes.
Oo.
Ganon.
<laughs>
Uh,
Pero, nagkat...
Kasi bako, bakit nga, Pip? Eh, hindi ka naman panglima. Di third ka nga, di ba?
Oh,
Oo, Tirso Cruz, the third ka eh.
Oo nga. Bakit Pip?
Oo.
Oo, ba di ka naman Tirso, Tirso Cruz di Pip?
Oo.
<laughs> nag-advance po sila kaya Pip, yes.
Ah, nag-advance.
Sa bagay, si Ate Guy, tinatawag ng Ate Guy, eh babae naman si Ate Guy.
Oo nga.
Oo nga.
tama.
Nora Aunor yun. Kaya, Pip siya.
Oo.
Oo.
Meron po ba kayong bagong proyekto ngayon, Tito Pip?
Uh, may gugawin gagawin na kaming pelikula, Dango.
Oo.
Oh, yes.
Oo.
Kail kailan po yan?
Japan. In Japan.
Dango?
Uh, second week of November siguro.
Ay, nakasama mo siya.
Sa ibang pelikula naman, last year, M M F F.
Oh, yeah, M M F F with
Opo.
Yes.
Oh.
Vilma.
Yes, and Sir Christopher De Leon.
Yeah, nice, nice.
Yan. Oo nga.
Oo, di ba? O kunyari, mag-actingan tayo.
Yan!
Yeah, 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 yeah,
Yan, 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 yan.
Yan!
yeah, yeah.
Ano bang role mo doon?
Siya si Fred. <laughs>
<laughs> Hindi, mag-Vilma ka this time. <laughs> Ano bang role mo?
Lolo ko si, lolo ko si Tito Christopher. Tapos siya yung best friend ni Tito
Oo.
O ngayon,
Best friend siya.
Christopher doon.
siya naman ang tatay mo naman siya kasi mukhang bag- bagets siya ngayon eh.
Yes.
Yes.
Tatay, tatay mo siya. Para hindi kayo nagkakasundo. Gusto niya magpulis ka, eh gusto mong magdoktor.
Oo.
Tapos ito yung, uh, ikaw yung caregiver po. <laughs>
Bakit caregiver si Chang?
Naka-duty.
<laughs> Yung pantalon.
Yung sneakers.
Sabi ko na nga ba, ah, tawang-tawa, Jong?
Chang!
Tawang-tawa?
Grabe.
Tawang-tawa ka? Grabe ka.
Tignan, tignan mo si Darren.
Grabe yung pag
Chang, pinagkakaisa ka dyan, Chang.
Grabe kayo sa akin, ha?
Oo.
Pinagkakaisahan ka.
Pagka ganitong may, pag may sakit, hindi nga makaisip ng tamang outfit.
Ba't kayo ganyan kay Chang? Grabe kayo kay Chang.
Welcome back, Chang.
Porket ikaw yung may-ari ng ospital.
Ikaw yung directress ng ospital. Sige.
Dali na. Siya yung, siya yung mami mo.
Okay po.
Pero kaya...
Tawang-tawa! Tawang-tawa! Grabe ka.
Grabe ka. Pag uwi ko mamaya sa bahay, susunugin ko itong pantalon na to.
Huwag siya.
Chang Chang.
Maganda naman po.
Maganda.
Maganda kaya siya.
Maganda naman siya.
Maganda, tsaka
Grabe kayo sa akin.
Chang, maganda kaya.
Oo.
Susunugin ko to.
Oo, oh, ikaw talaga.
Tapos kami may mga tropa mo, kami mga barkada mo, pati sa amin magagalit yung tatay mo kasi feeling niya na kami may mali, masamang impluwensya.
Ah.
Correct.
O dito ka, magkasama yung tatay at saka dito ka.
Okay.
Dito.
Sa si Chang, sa si Chang.
Hindi, ikaw, dito ka sa barkada. Kasi Ayan.
Okay.
Bubuhatin mo siya kasi caregiver. <laughs> Lalagay ka sa kama. Aray ko.
Huwag naman sa kama. Sa silya muna. Sa silya. Grabe ka. Tawang-tawa, visceral. Grabe siya, ah.
Ay, ay, ay na.
Okay.
Ay na.
Okay, dyan, nagpa-party-party tayo, darating yung tatay mo kasi nalaman niyang hindi ka magpupulis kasama yung caregiver.
Caregiver.
Go. Grabe, ang saya. Excited ka na ba mag-med school?
Oo.
Sobra!
Oo nga.
Nagre-review na nga tayo, di ba?
Saan laki nakikitain mo dyan, lalo na pag naging
Sir, sir,
Tama.
specialista ka.
dito ko po nakita yung anak
Gusto ko nga dun eh.
Tama. Naku, wag mo na sundin.
nyo kasama po yung mga kabarkada niya.
Ewan ko ba gusto ni tatay?
Talaga?
Gusto niyo maging
Opo.
Sige.
Huwag po kayo masyadong magagalit kasi yung puso po ninyo.
Oo.
O sige, sige, sige.
Tama-tama. Nanay mo, caregiver pa. <laughs> Tapos doktor ka. Di ba?
Anak, nandito ka lang pala.
Tay, ano pong
Ay, ay!
Kasama ko itong mga
ginagawa niyo dito?
Sumigaw lang yung tatay na matay yung music ng disco.
influencer.
<laughs>
Kala ko magpupulis ka.
Tay, ayoko po magpulis. Gusto ko po magdoktor.
Bakit?
Yung puso nyo, hindi ko kayo pwede masyadong magalit.
Tay, hindi ko naman po passion yung maging pulis eh. Matagal ko nang sinabi sa inyo.
Eh, pulis ako eh. Eh, pulis ako, dapat pulis ka rin.
Ha! Pulis yung tatay niya.
Oh, oh my God.
Kaya huwag tigilan yung anak ko.
Sandali, sandali, sandali.
Pakawalan mo muna yung anak mo.
Oo.
Sa,
Nakawala.
Sir, kukunin ko muna yung blood pressure nyo.
sabi mo kanina, pakawalan yung anak mo, ngayon tigilan.
Sir, mataas po yung blood pressure nyo.
Sige, sige.
Huwag kayo masyadong magalit.
Sige, na-high blood na ako sa mga to eh.
Kasi, hindi, tito, kasi parang bagay po
Okay po.
Oo.
talaga sa kanya magdoktor kasi magaling po siya sa agham.
Tama.
Hindi, gusto ko. Pulis pa rin siya.
Sa
Ba't mo kasi push mo siya?
Para ipaglaban kami.
Sandali, sandali lang.
Huwag mo ginaganyan yung pasyente ko, ah.
Sandali lang. Isusumbong ko po kayo.
Ma!
Pinapatakas niyo yung pasyente niyo.
Nanay ko yan! Mag-asawa sila! Ito naman mga barkada ko, hindi nila alam. Ang tagal na natin magkakabarkada.
Huwag niyo ginaganyan yung pasyente ko. Sige, magsalita ka. Galingan mo. Pagtanggol mo yung sarili mo.
Tsaka pagsabihan niyo yung asawa niyo, hindi mo malam kung magja-jogging o Chinese New Year sa kanila.
Pero tigilan yung anak ko. Magpupulis siya.
Tay, ayoko nga magpulis. Gusto ko magdoktor.
Magpupulis ka sa ayaw at gusto mo.
Ay, wala na.
Alam niyo po, hindi po maganda yung ginagawa niyo.
Wala na akong nagawa. Sumama.
Sana supportahan niyo po yung anak niyo sa kung ano talagang gusto niyang maging bahagi ng buhay niya, kung gusto niya magdoktor o magpulis. Anak mo lang siya, pero hindi mo siya pag-aari.
Awayin mo nga yung kaibigan na yan. Awayin mo. Awayin mo yung kaibigan.
Sandali lang.
Di mo siya pinapakain.
Ah.
Tay, bakit tayo nakarating doon? Bakit po?